Ito, mag-iihaw tayo ng bangus sa oven. At ayan na siya. Titingnan natin yan siya mamaya kung ano ang resulta. Ayan na yung inihaw natin sa oven. Ayan oh. <laughs> So, tapos, babaliktarin natin siya, mga kalangga ko dyan. At ayan, nabaliktad natin siya. Isasalang na naman natin siya sa oven. Ayan na siya, luto na. Oh, di ba? Inihaw na bangus sa oven. Siguradong yummy ito, mga kalangga ko dyan. Di ba? At gumawa din ako ng sauce na sarili kong version. Nilagyan ko ng dill pickles at nilagyan ko siya ng sili. Ito yung pickles na nilalagay ko. Ito, oh. Yan siya. Ang sarap talaga. Sarap pala. Version ko lang ito na ano, sawsawan.